Hey yo, what's up guys? So ayun, ito nga pala yung natamo kong injured, mga sugat, sobrang sakit, pero kailangan tiisin. Buti na lang, pasalamat na rin po sa itaas at hindi ako nabalian ng buto at kung ano-ano pa man. Na akala ko katapusan ko na, pero andyan si Lord, ginabayan pa rin niya ako at pinag-ingatan para makaligtas sa disgrasyang nangyari sa akin nung time na gabi na yon. Kaya Lord, nagpapasalamat ako sa iyo. Kaya tayo lahat sa mga nagtatrabahong sobrang delikado, sobrang hirap, ang kinakailangan natin ay doble ingat. Ingat po tayong lahat. Ang disgrasya hindi natin nasasabi kung kailan yan nandiyan, kung kailan mangyayari. Kaya pag-ingatan natin yung ating mga sarili. Hindi lahat nasa mabuti. Hindi lahat makakaligtas tayo. Kaya mas okay pa rin yung isip natin yung ating mga sarili, pag-ingatan, mag-ingat, doble ingat. Sa mga katrabaho ko, gusto ko lang i-advise sa inyo na mag-ingat tayo. Sa nangyari sa akin ito, masasabi ko hindi siya biro, hindi siya bastang aksidente lang na babaliwalain. Napakatindi yung pakiramdam ko yung time na yon. Akala ko wala na, katapusan ko na. Pero hindi pa rin ako pinabayaan ni Lord. Andiyan pa rin siya, binigyan niya ako ng pagkakataon para makaligtas.
Hawakan mo.